Karamihan daw sa umattend dyan sa rally, pasasalamat daw, na inattendan nga ng mga kaalyado ni Duterte at si Digong mismo. Karamihan daw ng mga umattend dyan ay mga miyembro ng simbahan ni Quiboloy. Nauna na pong napabalita na yung mga miyembro na yan ay matagal na palang nangangalap ng pwedeng umattend, nang i-invite ng pwedeng umattend. So ito ay, sa tingin ko ito ay hindi organic na grupo. I mean, yung crowd na yon ay hindi organic. Ang ibig sabihin, kung sana ay narinig nila na merong or darating si Duterte, nag-volunteer sila, napupunta sila. Matagal na palang plano. Alam niyo naman ang mga Duterte, ano ho, hindi yan papayag na magkaroon ng isang gathering tapos kukonti ang umattend. Kung kukonti man ang umattend, siguradong naandyan yung kanilang mga trolls, mga troll farms para gawa ng paraan para magmukha na mas marami kesa sa totoo, magmukhang marami sa social media. Hindi daw mga OFWs yung mga naandun, ha? Kasi ang nakita natin, meron dyan paiyak-iyak pa. <laughs> Yun naman pala ay mga miyembro daw ng simbahan ni Quiboloy. Kasi daw, yung ginamit na venue, doon din daw sumasamba yung mga miyembro ni Quiboloy. At ang sabi dito, sa labas daw ng stadium, nung dumating etong si Sara Duterte, meron daw na sumisigaw na "Impeach Sara." Meron daw sumisigaw. Dahil nga, yung iba dyan, ay yung mga hindi nakapasok o yung mga nasa labas, siguro inisip nila may samba. <laughs> Baka hindi na-inform. Anyway, so nakita natin eto, not all OFWs are supporters of Duterte. Hindi naman talaga lahat. Ako rin ay naniniwala. Yun lang, eto kasing nakapost na ito dito sa isang page. Ang sabi, ano kaya daw ang nararamdaman ni Sara Duterte sa sigaw ng mga OFW sa Hong Kong? Yung mga totoo daw na OFW, ang sigaw daw talaga ay "Impeach Sara Duterte." At yung mga miyembro ng simbahan ni Quiboloy, syempre, yun po ay mga sinanay na, mga artista na. <laughs> Kaya may paiyak-iyak, sigaw dito, sigaw doon, Duterte dito, Duterte doon, ganyan eh. So, eto, akala ko ba lahat ng OFW sa Hong Kong ay maka-Duterte? Mali kayo, napahiya si Sara Duterte sa sigaw ng mga OFW. Meron daw sumisigaw na "Impeach Sara." Ulitin ko lang ha, sa labas ng stadium, meron kasing mga kababayan pa rin natin daw na Tumatambay kasi yung area na yon ay talagang tambayan ng mga kababayan nating OFW pag Sunday. At yun nga, yung venue mismo, yung stadium na maliit mismo, doon daw sumasamba nga yung mga ulupong ni Quiboloy. Ah, yun pala yun. Kung totoo man itong sinisigaw ng ilang OFW na impeach Sara Duterte, mataas ang tingin natin sa mga taong alam ang tama. At lalong, or ganun naman kababa ang tingin natin sa mga taong nagbubulag-bulagan at madaling mauto. Good luck.